5 taon ng pasabog na mga balita.
Are you running for president sa May 2022?
I am running for something by May of 2022.
Kumusta kayo ni VP Sara?
Bad shot na yan sa akin. <laughs> She crossed the line.
Pero ang sabi nung ang nagbanggit sa akin, it's gonna be General Nicolas Torre.
5 taon ng matapang na pagkokomentarista.
De, siyempre, ang issue dun eh, asan yung birth certificate? Eh, lumilitaw, siya po ay nairehistro lamang sa gobyerno bilang isang tao <laughs> pong siya 17 anyos na. May problema ba ang administrasyon? Meron. May problema ba si Speaker? Meron. Pero that does not insulate Vice President Sara Duterte sa mga kamalian. I-quote niyo po ako dito. Ako ay naniniwala na garapal ang katiwalian sa pamahalaan sa ilalim ni Pangulong Bongbong Marcos ngayon. Garapal.
5 taon ng paghahatid saya at inspirasyon.
Ang buhay natin dapat huwag natin isipin yung pera-pera kung magkano pera mo. Ang kailangan natin maalala, gaano karaming tao matutulungan natin.
Nung time na yun, may bowling kami. Kukunin ko yung dalawang score sheet table. Gagawin ko yung paa ng bahay ko. Tapos lalagyan ko ng blackboard yung ibabaw.
Dinaanan ko yung Asian crisis. Eh. Doon ko natutunan na kailangan lagi kang ready. Lagi kang preparado.
Happy 5th year! Tune in kay Tunying. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtitiwala.